So habang hinihintay po natin yung official na sagot ng tape tungkol po dito sa naging ruling ng Bureau of Legal Affairs ng I P O, ay uh, tinitingnan ko na muna yung pong mga <laughs> post ng mga defenders ng tape. Okay? Yung mga nambabasyakin katulad nila Solid Kapuso Forever at yung mga ibang pages pa, at uh, para maghanap ng clue kung ano yung magiging plano ng tape moving forward. Kaya si Board Productive, chinek ko din, so may article lang siya. O, pero may nakita akong comment nitong si Ted, Tape E B Defenders na page, na nag-live din kanina. So hindi ko napanood yung live, pero meron siyang mga comment kung saan uh, mukhang more or less yan po ang pwedeng maging direksyon ng uh, tape moving forward. Okay, in fairness ha, gusto ko lang sabihin itong si Ted, Tape E B Defenders ay uh, uh, kahit magkaiba kami ng sinusuportahan na noontime show, eh maayos naman. Kasi hindi siya yung uh, puro bardagulan. Siya ay ano, dinedefend lang niya yung pong side nila at sinasabi lang niya kung ano yung opinion niya tungkol po doon sa sa sitwasyon ng tape at ng uh, T V J. Okay, so ito po yung kanyang kinomento. Iaakyat pa sa Director at Director General ng Bureau of Legal Affairs, I P O Philippines ang case. Okay, so yun ang sabi niya kasi hindi din ako masyadong pamilyar sa sistema dito sa I P O eh. Iaakyat, iaapila. So bali yan, iaapila sa Director at Director General. Hindi ko alam kung magkaibang step yon o isang step lang yon, isang apila lang yon dun sa dalawa. Okay? O, pagkatapos, pag hindi pa rin sila pumanig sa kanila doon, um, sa Court of Appeals, pagkatapos sa Supreme Court, which is aabutin niya ng mga dalawa, tatlo, limang taon. O, nag fifty years na yung pong Eat Bulaga, hindi pa tapos yung pong kaso dito po sa Supreme Court. And of course, syempre, uh, pumapasok din dyan yung pong uh, kaalaman ni Tito Sen pagdating po sa batas, dahil matagal siyang mambabatas, di ba? Kung aabot po sa Court of Appeal, Supreme Court. So, uh, kung if they decide to pursue that, of course, gagastos sila ng milyon para po iangat yan, iangat ng iangat, <laughs> hanggang umabot ng langit yung pag-angat. So, na-desisyon po yan ng tape kung gusto po nilang i-pursue. Pwede nilang pahabain to, umabot ng tatlo at limang taon. Pero yun nga, kung if they decide to go down that way, 'di ba? Parang parang kunyari nagkasuhan yan sa isang property eh, sa isang bahay. O pero ang maganda lang dito, kung pinag-aawayan nyo ay isang bahay, uh, yung Tito Vic and Joey, nasa kanila yung uh, property. <laughs> Sila ang makakagamit, sila ang, 'di ba? Habang pinagtatalunan nila itong bahay na ito, which is yung Eat Bulaga na pangalan, o T V J po ang nakatira na. Okay, <laughs> sila na ang may karapatan na gamitin dun sa bahay. Kumbaga, napa-sheriff nila <laughs> yung pong bahay. Parang ganon. Ganon lumalabas, ina-explain ko lang. So, yun po ang maganda. So, ang tanong, Gagamitin na ba ng uh, E, uh, T V J yung pong Eat Bulaga na name? Yun ang, yun ang malaking tanong. Siyempre, desisyon po yan ng uh, T V J management. Pwedeng palitan na nila kaagad, kahit bukas palitan na nila, 'di ba? Uh, pero kung mas maingat sila para maiwasan yung mga mga kaso kaagad, kasi definitely mag-aapela pa to kung yun ang direksyon nila, maaring E A T muna sila, pero mas maluwag na nilang nagagamit yung pong uh, T V J tsaka yung uh, yung uh, Eat Bulaga sa kanilang mga pagsasalita, sa kanilang mga post, 'di ba? Uh, y- uh, yun nga po, nag-post na nga yung ano, nag-post na nga yung uh, ito, sinshare ko na eh. Nag-post na nga yung T V J page na isang libot, isang tuwa, buong bansa, buong mundo, Eat Bulaga. O yan, nag-post na silang ganyan. So mas maluwag na nilang magagamit yung pong Eat Bulaga. Kung papalitan yung name ng show to E A T, to Eat Bulaga, o, desisyon po nila yon. Kasi yun nga, maaring gamitin pa rin ito para manggulo at magkaso, mag-cease and desist din yung pong kabilang kampo. O pero, pero yun nga, although, although we're not sure kung magbabago sila ng pangalan, ang advantage po na meron ka ng I P O, kapag nagpatuloy ang tape sa paggamit ng uh, Eat Bulaga, ay maari po silang uh, kasuhan ng, uh, ng T V J para po cease and desist yung paggamit nun. At doon papasok yung pong kaso sa Marikina kung yun na yung gagamitin, 'di ba? Kasi lalo ngayon, lumakas po yung kaso sa Marikina kasi hawak na ng T V J yung pong I P O. Dati hawak ng tape, ngayon po hawak nila. O talagang cease and desist, kailangan tumigil po yung tape na gamitin yung pong pangalan ng Eat Bulaga. Kailangan din po nilang magpalit. So that is a huge victory para po sa uh, T V J to finally, finally win over ito pong Eat Bulaga na pangalan. Okay, so medyo magulo, medyo magulo, pero yan, uh, ang sabi dito ni ano, ang sabi dito ni uh, Ted uh, Ted Tape E B Defender, mahaba pa ang laban. Okay, so yun yung kanyang komento. So ibig sabihin, baka ilaban talaga to ng tape. Kung ako po ang tatanungin nyo, kung ako lang, kung kung suggestion ko lang naman, di ba? Uh, ang haba na ng laban eh, mga six months na nag-aaway sila. Sa akin maganda po siguro it, para sa tape to start over na. Kung magpapalit lang din naman sila ng pangalan, kumbaga makipag-settle na, ayusin na. Uh, ayusin na kung ano yung dapat ayusin para yung mga kaso madrop na, wag nang mag-ano, bago magpasko, madrop na lahat ng mga kaso. Hayaan na sila Tito Vic and Joey na gamitin yung Eat Bulaga, yung pong show sa Channel seven, pwede naman pong mag-start ng panibago gamit ang bagong pangalan. At uh, ako, I want them to be successful but using a different name. Sa totoo lang. Sa totoo lang. Eh, ngayon po, medyo lumalaban din naman sila sa ratings. May mga araw na sila yung lamang dun sa Newtam. At yun ang tinitingnan ng mga advertiser. Sana po ay uh, wag nang isulong pa kasi ang haba. Aabutin sila ng tatlo, apat, limang taon dyan kung papaabutin nila ng Supreme Court. Kung ganun ba ka, ka ano sila, kung ganun ba talaga nila gustong uh, pahabain itong kasong to. Eh, alam po nila na hindi din naman titigil yung pong uh, T V J at yung kanilang mga pamilya po dito. So sana po eh, magsettle na, makipag-usap na, hayaan nang gamitin yung pong Eat Bulaga ng dyan sa T V five at uh, magsimula ng bago yung pong tape sa G M A seven. Yun lang naman ang aking suggestion para, although mas maganda pag mahaba yung away, mas marami ako na vlog, di ba? Mas maganda sa vlog ko, pero sa totoo lang, nakakapagod din naman. Gusto, ang gusto lang din po <laughs> namin matapos na po ito, magamit na yung Eat Bulaga at ma- malagay na tayo lahat sa tahimik, di ba? At uh, matigil na yung away na to kasi medyo medyo nagkakasakitan, masasakit yung mga nasa, nasasalita, di ba? Uh, mga words na nasasabi. So sana po, yun lang naman. So thank you very much guys. Pag meron pong update, i-report ko po sa inyo. See you po sa next vlog, mga Dabarkads.